Itong issue tungkol sa legislated wage increase, ang Kongreso naipasa na yung 200 pesos na across the board wage increase. Ano bang posisyon mo diyan?
Ako, kailangan talaga ng living wage yung ating mga manggagawa. So yung siguro sa halaga, yun ang ating pag-aaral, kung tayo'y palarin, ano, dapat pag-aralan niya ng husto. Pero yung increase kailangan yan. Pero dapat kasabay nung pag-increase ng minimum wage, eh bigyan naman ng suporta yung mga negosyante. No, na paano pa magiging maayos ang pamumuhunan nila? Dahil ang reklamo naman ng mga negosyante, dahil sa red tape, dahil dito sa corruption, eh ang hirap mamuhunan, no? Mabagal. So dapat may kasabay na suporta sa mga mamumuhunan para naman pagkadating ng dagdag na gastos dahil nga dito sa labor